Imee Marcos, binuweltahan si House Spox Abante sa isyu ng San Juanico Bridge Rehab. Ang detalye mula kay Mar Troy Gomez.
Mainit ang naging tugon ni Senadora Imee Marcos matapos siyang tanungin ng tagapagsalita ng Kamara na si Attorney Princess Abante kung ano raw ang naging ambag niya sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge, isang isyong umusbong matapos igiit ni Marcos na mababa ang alokasyon ng pondo para sa nasabing tulay. Sa inilabas na pahayag, sinabi ni Marcos na mula pa noong 2018 hanggang 2025, humigit kumulang sa 451.4 milyong piso lamang ang inilaang pondo para sa pagkukumpuni ng tulay. Giit ni Marcos, siya mismo ang nagtatanong kung saan napunta ang bilyong pisong inilaan sa ilalim ng General Appropriations Act, partikular na ang 4.7 bilyong piso para sa iba't ibang proyekto sa Maharlika Highway, kung saan napabilang ang San Juanico Bridge. Mariing kinestyon ng senadora ang tila pagkatuon ng pansin sa kanya. Samantala anya ang mismong leader ng Kamara na si Speaker Martin Romualdez na taga-Leyte rin ay tila hindi kinukwestiyon. Binatikos din ni Marcos ang di umano'y kapabayaan ng Department of Public Works and Highways at ng Kamara. Punto niya, bilyong piso na ang ginugol sa mga proyektong pangkalsada, pero ang San Juanico Bridge ay tila naiwan sa pintura lamang at hindi man lang nabigyan ng sapat na inspeksyon at rehabilitasyon. Sa huli, inihayag ng senadora ang pagkadismaya sa tila paglalagay sa kanya sa sentro ng sisi. Sabay sambit ng patutsyada na sana ay siya na lang ang naging presidente. Nag-ugat ang usapin matapos sabihan ni House Spokesperson Abante si Marcos na kung talagang may malasakit siya sa tulay, dapat ay ipinakita niya ito sa pamamagitan ng pagtutok sa pondo bilang isang senador. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI.
Sun.